Welcome back to our channel. I am Janice De Herce. Thank you for watching this video. Sana po ay makatulong sa inyo. So pag-uusapan natin, magkano ba ang bayad sa pagpapakorrect ng mali sa birth certificate. Pero ito ay para lamang po doon sa mga tinatawag na clerical error or typographical error or yung mga pagkakamali lamang na po pwedeng itama ng munisipyo or ng local registrar. Kasi merong maraming pagkakamali sa birth certificate ang kailangan dumaan sa korte at hindi kayang i-process ng munisipyo or wala silang karapatang itama ito. So bago tayo pumunta sa kung magkano ang bayad sa clerical error ng pagkakamali sa birth certificate, ay mabilisan muna nating pag-usapan yung kung ano yung mga kabilang sa clerical error. So ito ay ang ating topic sa ating nagdaang video, pero kung para po doon sa mga hindi nakapanood, so pwede ninyong hanapin dito sa ating YouTube channel ang video na yun. Pero again, i-explain din po natin ng mabilisan lamang kung ano ba yung pagkakaiba ng, kung ano ba yung mga kabilang sa clerical error na maaaring i-process ng munisipyo.
Ayon nga po dito sa Republic Act 9048, ang mga kabilang lamang po sa clerical or typographical error na tinatawag ay ito lamang yung mga mistake committed in the performance of clerical work in writing, copying, transcribing, or typing an entry in the civil register that is harmless and innocuous, such as misspelled name or misspelled place of birth or the like, which is visible to the eyes or obvious to the understanding. So, yung mga clerical or typographical error, so again, yan lamang yung mga pagkakamali sa birth certificate na maaaring i-process ng munisipyo. Yan po yung mga wrong spelling. Halimbawa yung birthplace mo ay instead na ipinanganak ka sa Laguna, naging sa birth certificate mo naging Laguni or Laguno. So obvious siya na wrong spelling, kaya yan ay tinuturing na clerical error at po pwede yan na i-correct ng munisipyo at hindi na kailangang dumaan sa korte. Ang mga wrong spelling din po sa pangalan, kung obvious na wrong spelling, so halimbawa ang pangalan mo ay Ann, tapos double N dapat, pero yung nasa birth certificate ay isang N lamang. So pupwede din po yan na itama ng munisipyo nang hindi na kailangan mag-file sa korte. So yan ang tinatawag na clerical or typographical error. As long as yung pagkakamali sa iyong birth certificate ay hindi nag-i-involve ng, nandito din nakasaad na must not involve nationality. So, age, tapos status or sex of the petitioner. So, kung as long as hindi nag-i-involve ng nationality, for example, yung nakalagay sa iyong birth certificate ay American citizen pero Filipino ka. So, hindi po pwedeng baguhin yan ng munisipyo kasi kailangan mong dumaan dyan sa korte. Yung age, so yung edad din po, kung ang year ng birthday ay mali. So kung ang buwan ang mali, so po pwede lang yan na i-process ng munisipyo. Halimbawa, yung totoo mong birthday ay May, tapos yung nasa birth certificate mo ay June. So po pwede ang munisipyo na mag-process niyan. Hindi na kailangan ng korte. Pero kung ang pagkakamali ay ang taon, so halimbawa pinanganak ka sa 1990, yung nasa birth certificate mo 1992, so hindi po pwede yan na baguhin ng munisipyo. Kailangan dyan dumaan sa korte. Sex, kung halimbawa ipinanganak ka na babae, tapos yung nasa birth certificate mo ay male, so hindi rin yan pwede sa munisipyo. Yun lamang talagang mga simpleng pagkakamali na wrong spelling, po pwede yan sa munisipyo. Yung halimbawa yung ito, kadalasan din to sa mga abroad, yung dapat i-kumpleto ang middle name ng parents, ng mga magulang. So po pwede lang yan sa munisipyo as long as walang pagkakamali sa iyong birth certificate na iba pa. So ngayong alam mo na ang kung ano-ano yung mga kabilang sa clerical error na po pwedeng itama ng munisipyo at hindi na kailangang dumaan sa abogado or korte. So pag-uusapan na natin kasi ang purpose ng video na to ay kung magkano ang bayad sa clerical error na pagpapatama. So ang kabayaran po para sa pagpapakorrect ng or pagpapatama ng clerical error ay 1,000 pesos po ang fee para po doon sa mga wrong spelling, mga ganon. Tapos, pero syempre hindi kabilang doon yung 1,000 pesos ay para lamang po talaga sa fee para sa pagpetisyon. Kasi yung tawag po sa pagpapatama ng mali sa birth certificate, ang tawag po dyan ay petition or yung mag-a-apply ay tinatawag na petitioner. So 1,000 pesos po, yan po ay fee lamang or kabayaran lamang para sa pagpapakorrect. Hindi kabilang dyan ang mga supporting documents na maaaring hihingin ng munisipyo sa inyo. Halimbawa, kung wrong spelling ang iyong pangalan, so halimbawa kung wrong spelling ang iyong apelyido, ay maaaring humingi ang munisipyo sa iyo ng birth certificate ng iyong mga magulang para makita ang tama na spelling. So sa pagkuha ng birth certificate ng iyong mga magulang, so another gastos yon. So again, ang 1,000 pesos ay para lamang po talaga doon sa petition filing fee.
So hindi natin nabanggit kanina, kabilang nga po pala yung pagpapa-change ng first name ay po pwede nga po pala sa munisipyo, pero kailangan ay pasok sa tatlong rason kung bakit ka mag-change ng first name. So isang rason, first na rason, kung ang iyong first name ay medyo katawa-tawa o hindi mo gusto, very funny name, so pwede yang ipabago sa munisipyo na hindi na kailangang dumaan sa munisipyo. Pangalawa, kung yung bagong pangalan na ipapalit mo ay yun na yung nakasanayan ng lahat ng tao na kakilala mo or lahat ng tao sa komunidad. So, pupwede mo yang ipalit sa pangalan mo, tatanggapin yan ng munisipyo, hindi na kailangang dumaan sa korte. Pangatlong rason, pwede lamang sa munisipyo ang pagpapalit ng first name kung ang rason ay para maiwasan ang pagkalito ng nakakarami. So, pupwede yan. Pero ang bayad po dyan sa pagpapa-change ng first name sa munisipyo ay 3,000 pesos. So, 1,000 pesos, yun po ay para lamang doon sa mga halimbawa wrong spelling, maling birth month, mali yung buwan ng kapanganakan. So again, kung mali ang taon ng kapanganakan, hindi yan pwede sa munisipyo, kailangan yan dumaan sa korte.
At yun lamang po para sa video na to. Sana po ay medyo naliwanagan tayo doon sa mga, lalong-lalo na doon sa mga nagtatanong kung magkano ba ang bayad sa pagpapatama ng mali ng birth certificate. So, para sa judicial filing ng mga, or yung tinatawag na substantive changes, so kung magkano ang magagastos, kailangan gagawa tayo ng separate video para po dyan.